Amara!
Hello and welcome to Celebrity Home. Cristine Reyes at kanyang anak na si Amara, enjoy sa kanilang pamamasyal na mag-ina sa Los Angeles, California. Sa social media ay ibinahagi ng actress ang kanilang ganap mula noong Halloween vacation. Nakakatuwang makita na binibigyan ni Cristine ng quality time ang kanyang anak, pag wala itong trabaho. Ito na nga ang kanilang nakakaaliw na bonding moment. Atin itong panoorin, pero bago yan, maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pa nating celebrity updates.
And there she is, all nice and ready to go. You're so welcome. And when your friends are ready, you can get your free birth certificate over at the hot air balloon. Have a great day, my friend.
Hi, where are we? Knott's Berry Farm. Oh yeah. You don't know.
Amara!
Oh no! I thought you had it that time. Better luck next time.
Hep, hep, hooray! Sige. Oh, dali. Hep, hep.
Hip, hip,
Hooray!